Ginawa po ni Papa ang kulungan ng mga sisiw. Sarap to guys. Manamis-namis. Kasi may mga usok. Bibili kami din. Hindi naman siya nalanta. Natuyo. So yun guys, what's up? So good morning sa inyo at welcome back sa ating YouTube channel. At medyo makulimlim guys yung panahon ngayon. Ewan ko kung bakit meron yatang paparating po na naman na bagong low pressure. So update ko lang kayo guys ngayon dito sa farm kung ano ng balita. <laughs> So sa mga bago dito, sana please subscribe and like and share at mag-comment na rin. At yun, kung gusto mo ng mga ganitong klaseng adventure or content, ayan. At yun nga po guys, nung huli pong vlog natin dito ay yan, nililinisan nga po ito nila mama, itong palibot. At ngayon po ay totally malinis na talaga. Nagamasa na oh. Nagamas na po yung mga damo-damo. Clear out na, ang ganda ng tignan. Saka nga po pala, yung pong nilinisan naming silong, ito na po. Ginawa po ni Papa ang kulungan ng mga sisiw, yung silong. Ayan, nilagyan niya lang po ng mga kawayan para po mapakinabangan. So meron na pong mga ano dyan, mga pailan-ilan na mga sisiw na nandyan. Kasi po magtatag-ulan na rin, kailangan na rin nila ng masisilungan. At para maiwasan po na magkasakit sila, yung sipon. Mabilis po kasi magkasipon yung mga sisiw. Ayan o. Diyan na po sila. Lawak po ng ano nila, kulungan. At buong silong po yan na ginawa ni Papa. Kaya marami-rami pong mailalaman yan. Hinati niya lang po sa dalawang division.
So yun, punta na po natin si Mama. Dito lang po si Mama. Oh. Nagkakatay po ng langka. May hinog na naman po kasi dito ng langka.
Naglaglagan na guys, mahangin eh.
Ayan, naglaglagan daw po. Sobrang hangin po kasi ngayon dito. Maraming nalaglag na mga langkang hinog. Kaya yan, nagkakatay siya. Sarap to guys. Manamis-namis. Tama-tama. Nagdadala ako.
Mga buo. Baon ka. Ang lakatan. Baka matumba yun pag lumakas ang hangin. Pwede nang tibain.
So yan, may tibain daw po lakatan.
Tingnan nyo yung mga litordan doon kung pwede na. Nakayuko na.
Hindi ko lang alam, baka kasi po may paparating na naman na ano. O epekto pa po nung mga lumipas na bagyo.
Habagat yan. Hangin na yan.
Yung bagyong Falcon.
Biglang nalakas na laang ang hangin.
Yun doon sa ano, yung magandang langka, wala pa.
Wala na. Nalaglag na nga. Hindi natin nakuan.
Sayang.
<laughs> Imported na lang ka natin.
Important na langka.
Hindi. Walang dagta. Pati yung mga bayabas nagiinugan na rin.
Walang
Ma-jelly guava tayo.
Punta naman po natin guys si Papa. Hindi daw po. Nagsusunog mga palapa tsaka mga pinagtabasan po. Yan po yung kalabaw. Oy, oy. Nanganak na. Buntis raw po. Good for you. So yun po, at pupunta tayo dito kay Papa dito sa area no nililinisan niya. Tignan natin kung ano na yung update guys. Ito, nagsusunog siya ng mga palapa.
Dito na po tayo guys sa area nung pinagtatabasan ni Papa. Ayan, nagsusunog nga po ng mga palapa. Maganda po ito sa ano, sa nyog. Kasi baka rumami po <laughs> yung bunga. Kasi may mga usok. Ayun na po si Papa dun. Ang dami niya pong sinunog, grabe. Pinagtalay-talay niya po yung mga ano, mga palapa dyan, no. Saka niya sinunog para isahang sindi. Ayan na. Lakas ng apoy, oh, grabe. Hanggang doon po yan. Hanggang doon po sa dulo, tapos hanggang doon. Medyo mahaba guys. Isang sindi na nga lang naman. Yan dito, ubos na oh. Para mas luminis na ng luminis guys. At ito po guys yung mga ilan sa naitanim na namin ditong ano, Carabao grass. Nabuhay naman after ng mga a few weeks. Ayan oh. Sana gumapang guys. Siguro kailangan nito ng tubig, nadidiligan din. Hindi naman siya nalanta.
Ayan o, mukhang gagapang na. Pagapang na. Ayan o. So hanggang sa makover niya to lahat. Hopefully nga na sana ay gumapang yan kagad. Para mabilis yung improvement dito, no. Maganda ng tignan yan pagka gumapang na yan mga yan. Hanggang dito guys, so ayan o. Yung iba nalalanta, gaya nito, oh. Natuyo. Kaya kailangan din siguro itong diligan. Lalo na pag mainit yung panahon. Ayan o, nalanta rin o. Pero hindi naman lahat guys. Meron naman mga nabuhay gaya nung pinakita ko kanina. Dito nagsusunog rin. Yung mga bulok na mga nyog, andyan, nandyan. Mga lumang nyog. Pagka ganyan kasi guys sa nyugan, kailangan nalilinis rin yung ano, yung ilalim niya. Iipon mo rin yung mga palapa, yung mga mayangan, para tas susunugin. At para ano na rin, pausok na rin sa nyog para bumunga ng ano, mas maayos. Maganda raw po kasi ang pausok sa nyog.
Mauubos. Susunod na sunog siguro yung mauubos. Dahil pag tuyo na yan.
Basa po kasi guys, kaya hindi ano, hindi niya kayang maubos lahat. Siguro sa mga susunod yan, pag natambakan uli ng mga bagong ano yan,
Tuyo na yan. Gamit ka yan. Ubos na yan.
wag lang po talagang susunod-sunod rin ng ulan.
Ayan, may mga natitira kasi. Doon din, oh, may tira din, oh. Ayan, bilis lang umano ng apoy guys, oh. Dumikit. Tuyong tuyo yung mga ano, mga palapa. Ang ganda ng panahon ngayon guys, oh. Hindi siya yung sobrang init. Medyo makulimlim siya na medyo malamig. Tama lang. Ganito yung gusto kong panahon. Ka may mga ano na dyan, mga ahas. <laughs> Natira ba dyan ng ahas?
Hindi naman.
<laughs> Ayan, yung mga natutulog na ahas dyan guys. Sigurado na ano na, naihaw na.
May rin yung ganyan guys na nagsusunog-sunog kayo para kagaya nga nun yung mga ahas, no? Especially yung mga ahas na kamandag. Yan, medyo nai-eliminate po pagka ganyan nagsusunog kayo kasi ginagawa rin daw tirahan niya ng ahas. Grabe oh.
Diyan, pwedeng tamnan, San Fernando, mga pinagsunugan.
Kasunod, matanim tayo dyan.
Na, sa Manila ito, San Fernando.
So yun, ang plano daw po dito ay San Fernando kasi malulusog daw po yung lupa niyan, yung mga napagsunugan na yan.
Ubusin lang yan, susunugin ulit yan. Itatambak, susunugin ng unti-unti, malinis yung kanal na yan. Daan ng pahil dati yan ay.
Highway pala. Highway daw po yan ng ano, kaya ganyan.
Daan ng mga maghihila.
Kaya lumubog. Hindi po kasi kami madamot sa daan dito noon. Kahit saan po dumaan eh, may pinapayagan po namin dumaan yung mga maghihila. Yan o. Mapapansin ninyo, ang dami ditong daan ng karita tsaka pahila. Kasi hindi po namin pinagbabawalan sila na dumaan dyan. So yun guys, at hanggang dito na lang po yung vlog muna natin ngayong araw. So pinakita ko lang sa inyo yung mga aktibidad dito. So huwag niyo kalimutan sana mag-subscribe at mag-like na rin at mag-comment. So yun. See you in the next one. Peace.